Dito kami sa balkon. Balkon nga ba to? Balkon? Balkon to?
Oh, Balkon Marbella.
Balkon Marbella. Ay, ito kumukuha kami ng niyog pantanim. Ayan oh. Ito yung mga nahukay. Ganda ng niyog pantanim oh. Hmm. Haba. Mga sili pa. Ayan oh. Nagkuha kami ng niyog pantanim.
Dapat gipangutdan na ni sa dahon.
Ito, pantanim oh. Ito, katulong namin oh. Ito. Ayoko. Hindi ko pa bilang. Bilangin mo lang doon. Ano, sipag na sipag si Misis oh. Ayan, ay pagdating namin din eh, sa pagtataniman namin ng niyog, ay di rin muna namin inuna rin kamote, aring balinghoy, or kung tawagin din ay bakwit, ano, di sa Guimaras. At siya namin munang inuna para pag kami nagtanim ng niyog ay di wala na sa gabal dahil malalaki naman ang laman, kaya aming huhukayin muna. At sinubukan ko talagang bunutin ay hindi kaya dahil yan oh, may mga puno pa ng mangga, tapos may saging pa sa tabi, kaya niunti-unti ko lamang. At matigas na rin ang lupa dahil may mga kaunting mga bato-bato. Ayan, salbadera ang lupa din eh, pero talagang matigas. Ayan oh, ayan ang mga laman. At ang haba ng laman niya kaya inuunti-unti ko lang hukayin gamit ang barita. Dahil kung pupwersahin natin ay talagang sobrang tag-is ay hindi rin makakayanan eh. Ay mabuti pang unti-untiin. Nasa ganun eh maakuha natin lahat ng laman. Ayan. Ayan, ayan oh. Oh, haba din naman eh. Oh. Malaki din naman ang laman.
Dahil ari eh, tatamaan sa pagtatanim ng niyog, o eh, di kailangan naming alisin. Total naman ay maganda na ang laman at malaki na. Kaya pwede na rin na ma-kuha ari at mailaga o kaya ilabon. Pwedeng suman, pwedeng ibakin, pwedeng budin. Oh, pwedeng yung tinatawag na cassava cake. Marami pwedeng din gawin. At rin napakaganda rin namang ihalo sa pagluluto ng karne, ano, at pampalapot. Ayan. Tingnan naman yung hinuhukay namin niya. Talaga namang binabarita na hindi agad madala. Dahil nga maraming mga ugat. Ay, naputol pa. Oh. Kaya mainam na kunin lang ng dahan-dahan. Ayan. Ay di tuloy ang paghuhukay. Ay habang naman si Missus ay nag, siyang nagbibideo sa akin. Ay dahil tuwan-tuwa rin namang manood sa aking ginagawang aray. Ngayon na problema iyan, ako'y bigla namang nabali ang barita. Nako, yung talay naputol. Ay ayan, nakaw, ay pag kagaling naman ng kadaling ari, ah, bigla na lang naputol ang talay. Ay di kami manghihiram naman ng bagaw. Dahil yun, nakaw. Medyo naabala naman, oh, yan, talagang hindi kaya buhatin at matibay pa. Kaya nahinto muna tayo sandali. Tayo ay manghihiram ng barita ulit na gagamitin para mahukay ari ng maayos. Tunay nga naman. Pagka ikinagmamadali, ay pag inaararo ka nga naman ng buwinas, ay talaga namang ayan na, gaya niyan. Ayan na ang mga nahukay namin. Oh, pagkalalaki ng lamang iyan, ay di kay isang ganyan pa lamang na buo eh husay na.
Wow, ang laki.
Oh, ito naman ito. Ayan, binubunot ko pa rin isang aray. Ayan, oh, ang laki rin ng laman. Laki. Ako eh, tunay na. Ang bigat niyan eh. Ang pagkabuhat kong yan.
Yan, oo.
Ayan pa, may naiwan pang malaki.
Hmm.
Oh. Oh, tingnan naman yung lamang yan.
Hindi kaya, hindi kaya mapait yan?
Ayan, ang mga nahukay namin yan ay baka yan eh, hindi magkukulang sa mga pito hanggang walong kilo.
Wala na dyan.
Ayan, pagkalalaki eh.
Kung gusto niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or uh, bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs> Mm.
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Video.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!